Gawin mo ang ritual na ito at paniguradong hinding-hindi siya makakatulog buong magdamag sa kakaisip sa'yo. Lalong-lalo na na hindi na kayo nag-uusap simula nung nag-away kayong dalawa ng partner mo. Kaya gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang, dapat ikaw lang mag-isa at wala kang ibang iniisip kundi ang target lamang. Pakaisipin mo siya ng mabuti, mag-focus at mag-concentrate ka. Umupo ka saglit dyan sa higaan mo. At habang ikaw ay nakaupo, ipikit ang mga mata mo at tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. At paniguradong matatamaan siya ngayon mismo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At paniguradong buong magdamag hinding-hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo. At isa itong paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta magtiwala sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko at ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa. Basta sabayan ng panalangin, huwag kalimutang palaging magdasal at hilingin ng buong puso sa ating Maykapal dahil siya lamang ang nakakaalam sa lahat at ito ay isang gabay lamang. At kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw ay wala pong problema as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Basta panoorin at gawin mo lamang ang mga ritual na binahagi ko. At ulitin mo ang paggawa nitong ritual kinabukasan bago ka matulog. Tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.